Hello guys, good evening. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Ito na guys, may share naman tayo dito ng board Panasonic to na R32 2 HP. Ang issue nito, tingnan nyo, ayaw mandar ng pan motor. Ayan na, nakasaksak na yan ha. O yan o. Yan. Ayaw mandar ni pan. Pero kumpleto siya ng voltage. Yung voltahe niya kumpleto. Wait lang ha. Tingnan yung voltahe niya guys. Tingnan nyo ha. Ito. Itong ano, ito meron siyang ano, wala. Yun, meron 302 volts DC. Yan. Tapos yung ating negative sa 15 volts. Ayan ang output niya oh. 8.9, 8.5 yung output. Yan oh. The drop. Hindi stable ang voltahe niya oh. Tingnan natin yung ano nito guys, yung kanyang yung ko muna. Kanyang resistor. Tingnan na, subukan natin i-repair to kung kaya. Subukan ko lang. Wala po yata kamera natin ha. Yan. Tabi muna natin yan. Yan. Check natin yung resistor dito. Bakit hindi siya maandar? Nilanggam to guys, itong board na to eh. Nilanggam siya. Dito sa diode tayo dito. Pag binaliktad, 474. Oh, pareho ah. Dapat hindi pareho to. Ito. Wala. Dito kumunik yun eh. Oh. Ah, dito pala. Yan. Binaliktad.
Ito, rin natin. Diode to guys ha. Chinik ko muna yung diode. Okay. Okay. Ito, kumunik naman. May resistor yan dito oh. Kumpleto naman ang ano yung 15 volts, ano natin 300 volts. Ito yung negative niya yun. Ang problema lang natin yung kanyang 15. Nagda-drop yung kanyang 15 volts. Yan, tingnan natin ito dito. Saan kumunik? Yung 15 volts na ito, ito yan yung pumunta to dito. Dito. Yan, tingnan natin to kung ano siya, sukatan natin ng voltahe ito dito sa likod. Tingnan natin kung stable siya. Sukatan natin ng voltahe ito guys. Dito oh, yung kanyang, ang tawag nito, yung 15, yung filter niya. Yun. Tingnan natin to. Ito yung 15 volts. Ito, supply niya to eh. O 21, meron naman 21. Pagdating dito, 21 volts. 21. Ito 21 volts yan oh. Kita, yan, hindi makita. Ayan. Ito yung 21 volts supply ng ating 15. 21 pagdating dito, 21 dito, 21. Ito na yung magti-trigger. Punta rito. Ayan oh. I-on natin yung unit. Dapat magkaroon ng 15 to. Ayan. Ito yung 21 niya oh. 20, 16. Normal. 16.
Dito, lumusot siya dito. 16 volts. Dito. Oh, meron 16. Pero ayaw niyang umandar. Itong diode na to. Duda ko rito sa diode guys. Itong diode na to. Itong diode na to. Iyan naman na natin yung okay. Ano 450, 68 microfarad. Anuhin ko muna yung ano nito, yung diode. Itong diode na to. Oh. Bunutin ko muna. Ang liit lang ng diode na to. Parang ano lang, ang liit. Bunutin ko muna. Duda ko dito sa diode eh. Yan. <clears throat> Diode. Ang liit ng diode niya guys. Itong diode. Bunutin ko muna to. Nakalagay kung ano ah. Positive o anong marking oh. Tingnan natin to kung saan yung positive nito. Sa tingin ko yan ang forma niyan. Yan. Walang ano eh. Walang nakalagay na ito. Ito sa dito. Ah, ito negative niya.
Ito positive niya guys, ito. Oh, positive niya to. Oh. Yan, itong positive. Kumunik yan sa ating kapasitor ito. Oh. Yan. Nagtaka ako ito bakit meron siyang tulong, wala naman ito. Meron. Oh, ito positive. Wala. Wala. Ito rin natin. Oh, positive. <clears throat> Goods naman yung diode. At pagdating dito, tingnan ko nga ulit. Uy, ang liit pa naman ito guys. Ang liit oh. Grabing diode to. Yun oh. Pag ganun guys, i-check nyo yung photocoupler niya guys. Yung photocoupler niya. Ito. Oh, goods naman. Baliktarin ko to ha. Ang hirap niya itis. Wala naman. Ang positive niya ito. Ito. Positive oh. Ibig sabihin nandito. Tingnan natin yung ano nito. Dito sa analog. Tingnan natin kung tama. Ito yun eh. Okay. Tingnan natin, taasan natin ng yun, 10K. Tingnan natin to. Uy, meron. Uy, meron. Wala na to. May leak na yung diode. Leak short. Oh. Tingnan natin kung gaano kalakas. Kunting-kunti lang naman.
Ano pa to? Madala pa sa hilot. Kunti lang naman pala. I-check ko tong ano guys, yung photocoupler niya. Yan. Ito guys, oh. Itong photocoupler na to, oh. Or ito. Itong isa na to. Dalawa lang yan. Yan yung nakokontrol ng ating fan motor. Signal. Yan. Tingnan natin to. Check natin to. Bakit ayaw mo umandar? Ito yung photocoupler niya. Tingnan natin to. Tingnan natin, nakaano tayo. Ohms tayo. Yan. Wala. Baliktad. 6.2 mega ohms. Dito. Wala. Wala. Tingnan natin dito. Pag okay to, yung isa naman ang anuhin natin. Yung isa. Uy, wala na to guys, sira na to. Ang taas na ng ano, mega ohms na oh. Ang reading niya oh. Kaya pala hindi maandar to eh. Nilanggam kasi to guys. Kaya itong tinamaan niya. Ah, wala na. Sira na yung signal niya sa photocoupler. Sira na to. <clears throat> Ay hindi, mataas. Nakaano pala ako. Naka 1K pala ako. Ulitin ko nga.
Naka 1K pala ako guys. Ayun. Kaya pala eh. Baliktad. 363. Pero ano na to oh. Mababa na. Bunutin ko itong isa. Itong isa guys oh. Kasi nakakonect din yan sa ating pan sa signal to. Dalawang ano to eh, photocoupler to eh. Ayan oh. Kumonek sa ating diode. Nakakonect din yan dito eh. Ito sa transistor niya oh. Ayan oh. Ito isa nga to. Ito. Ah, okay. Dito to. Okay. Sa transistor, pumunta sa ating ito. Ito, yung signal niya ito dumaan ng diode, tapos photocoupler ito. Ito direct to dito, ito ilang ano ito. Check muna natin mga resistor nito. 7.5 ang value nito, 7.5. Itong isa 8.3K, 10K to, 10K. <clears throat> Itong isa bunutin ko muna. Bunutin ko na itong isa para sigurado.
Umandar pa ito nung nakaraang araw eh. Ano na siguro natuluyan sa langgam. Itong isa na ito. Langgam kasi guys. Tuloy na tuluyan. Ito. Check ko muna to. 5, 2, wala. Yan, subukan natin gamitan ng dalawang tester. Tingnan natin kung may pumapasok. Oh, walang lumulusot guys, oh. Wala. Ayun. Sira yung ating photocoupler. Ayan ang ebidensya, oh. Kitang kita naman. Ayan guys, oh. Meron na tayo, ha, naka tester, dapat meron tong out ang kanyang transistor. Ayan oh. 17.28 mega ohms. Napakataas na. Oh, 309. Pero yung pag binaliktad mo, 17.8. Wala yung reverse, oh. Ito, sira na to. Palitan ko na lang ng 78 817, PC817, palitan natin yan. Dalawa na lang palitan natin yan. Yan, ito. Palitan na lang para sigurado. Okay pa naman yung isa, pero palitan ko na lang para parehas bago. Yan ang pagkabit naman nito. Ano naman to, i-mani-mani lang to sa mga tropa natin. Mga bago lang, may mga dot naman yan, may marka. Dapat hindi mabaliktad pagkabit. Yan, tama yung pagkabit natin, no? Yan. Tapos dito sa kabila, ganun din. Ang kabila, ayan, may marka din yan. Tama din dapat ang kabit natin dyan.
Okay. Hinang-hinang. Hinangan ko muna itong isa kasi nakaangat. Kailangan niyang nakaangat kasi guys, kailangan niyang hinangan yun. Ano, basic lang oh. Basic maghinang. Yung langgam talaga kakampi ng mga ano yan eh. Kakampi ng mga technician yan yung langgam. Kasi kung walang langgam, walang trabaho yung technician. Walang gagawin. Ayan. Ito, may langgam pa rito oh. Dami nilalanggam to ah. Ayan, napalitan ko na guys. I-try ulit natin to kung under to. Yan. Tago muna natin to. Tingnan natin kung gagana na to. Sana gumana. Sana gumana to. Ito na, magkaalaman na to. Ito na yung fan motor natin oh. Ayan, tingnan natin na. Yan, tingnan natin kung iikot. Sana umiikot. Fire in the hole. Yan. Ikot ka. Ikot. Yun. Ikot na siya guys oh. Yee! Successful. Salamat sa Diyos. Ayan guys, kitang kita naman oh ang ebidensya. Ayan.
Okay na guys, oh, umiikot na siya. Pero ano naman guys, hindi naman lahat ng sira ay ito. Halimbawa hindi umikot yung pan motor. Marami yan guys, i-check nyo kung may 300 volts. Pero ito okay na to, oh. Magana na siya, normal na siya, oh. Normal na yung ating andar ng pan motor. Yan, okay na siya. Ito yung problema niya, oh. Yung photocoupler. Yan, ituro ko sa inyo guys. Nag-error na yan kasi wala tayong ang tawag nito, communication. Pero okay na to. Okay na, okay tong board. Pwede na tong kabit. Yan. Pang ano na to guys, pang bigas-bigas. Ayan. Ito kasi yan guys, ito. Baka para magkaroon ng idea yung mga tropa nating mga malikot. Pag ano nangyari, hindi mandar ang pan motor. Yan. Sukatan nyo tong ito. Yan. Pag ganyan, sukatan nyo tong dalawa, itim at saka pula. Meron dapat 300 yan, 310 o 320, 315 nga, hindi pare-pareho eh. Itong dalawa na to. Oh. Ngayon, kung meron kayo nasukat dito na voltage 310, ibig sabihin normal yan. Ang isunod nyo ito, puti at saka yung itim. Ito guys. Yan. Sukatan nyo to. Dapat meron kayo masusukat dito na 15 volts o 16 volts. Yan, naglalaro lang yan ng ganyan. Pag meron ka nasusukat, ayaw mandar pa rin ng panmotor. Ito na ang ano niyo, signal ito. Ito yung signal niya. Yan, yung dulo. Yan. Dito dumaan yan guys. Yan. Ayan oh. Tingnan nyo yung circuit. Dumaan dito. Dumaan sa ating photocoupler, sa diode, papunta rito sa pangalawang photocoupler niya. Yan. Ito, ito yan oh. Ito yung nagiging problema at saka ito. Yan yung dalawa na yan. Or pag nag-short itong diode na to, itong diode na to. Pag nag-shorted yan, check nyo rin to. Pag shorted yan, hindi aandar ang ating panmotor. Pag shorted yan, diode na yan. Dito nakakonect yan oh. Ayan oh. Diode na yan oh.
Yan, pag nag-short yan, ibig sabihin hindi under yung fan. Yan lang naman sa mga ano, <clears throat> sa ganitong klase na board na Panasonic to guys ha. Sana makatulong to sa mga tropa natin mga ngalikot. Yan, ang pinalitan ko lang dyan ito, dalawa. Kaya goods na to, okay na to, at salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Ayos.